Po, dito na pala po ako kila nanay sa trabaho ko. So, ngayon po ay tatapos lang po namin nag-almusal kaya naghuhugas po ako. Kinainan namin. Ayan. Ating nahugasan yung kaserola. Taob na po natin. Ayan lang para matuyo. Yan. So, ayan guys, kinuha ko po pala yung ano, binili ni ate na ulam namin. Yan, gulay. Masarap ito guys. Punta po ako dito sa kwarto ni nanay. Kuhanan ko daw siya ng isang unan. Pinapakuha niya ako ng unan. Tapos, pagdating ko po dito sa kwarto, guys, oh, pagdating ko dito sa kwarto ni nanay, di, kinuhanan ko siya ng, pakuha siya ng unan, guys. Tapos, pagdating ko dito sa kwarto, guys, tignan nyo, guys, oh. Naiwan niyang bukas ang kanyang oxygen, guys. Siguro mag-isang oras na siya labas. Di, ibig sabihin, isang oras na rin nakabukas itong oxygen. Oh my God! Sara na po natin. Wala na. Let's go!
Let's go take care of Nanay. I'm a doctor.
Oh yeah. You're a doctor?
Yeah, you are a nurse.
Ay, nurse. Nurse, you are a nurse. Okay, thank you. Bigay niya daw kay nanay yung unan, guys.
Hello, Nanay.
Yung batang maganda, magaling mag-English. Manos dito. Then, bigyan mo daw si nanay ng upuan. Isa. Okay.
<laughs>
Yan, nanay. So, ayun guys. Nakipag-chismisan pa ako dun sa batang ano, madaldal, daldalita. Ayun guys, tapos ko na nalaban. Sampay ko na. Guys, tapos na. Tatlo lang. Ako na pong linaban yung pinapalaban natin. Ang gagawin ko na po ngayon ay magsasaing na po ako.
Ito na po yung bigas. Sasalang na po natin. Tatanungin natin kung anong Tagalog ng saluyot. Wala.
Saluyot din ang Ilocano.
Ay, saluyot din. Guys, napagod na po si nanay. Balik na raw siya sa ano, kwarto niya. Ibang patak niya ng mata. Optive. Okay. Ulam namin, bulaklak ng kalabasa. Tapos, dahon ng saluyot. At saka talbos ng sitaw. Yan. Saka may konting kalabasa din ata. Ang sahog niya po ay inihaw na bangus. Yan guys, samahan niyo ako magtalbos. Ay, magtalbos, maghimay pala. Malunggay. Maghihingi tayo sa ano, kapitbahay. <laughs> Hingi tayo ng malunggay. Kung walang tao, kuha na lang tayo. <laughs> Kuha na lang tayo guys ng malunggay dito. Hingi tayo ng malunggay. Malunggay. Pahingi po, konti lang. Paalam na lang tayo sa puno guys. Hindi, hindi naman po ano to. Pinagkukuhanan ko talaga to guys. Nagluluto ako. Hindi naman po sila nagagalit. Kasi marami naman po eh. Yan. Hala, grabe. Pati puno ata kinuha na. Ayan guys. Kuha na tayo. May sasakyan. May sasakyan. Ano tayo guys? Kuha tayo. Ayan guys. Nakuha na tayo ng malunggay. <laughs> Kakuha na ako ng malunggay. <laughs> Ang dami! Daming malunggay. Sandwich. So, ayan guys, nalagyan ko na pala ng luya yung ano, yung pakuluan natin yung luya. Tapos, pakuluan natin yung, nagan natin yan, bangus, yung sahog. Pakuluan na natin, lagay na po natin. Pakuluan na natin para masarap. Ayan. Konti lang ata yung sabaw niya. Si nanay sa kwarto niya.
Hatid ko muna. Hatid. Para malayo. Yan. Tingnan nyo guys. Tingnan nyo si Maninay, oh. Titignan yung sarili niya sa salamin. Yan, ayan, ah. Oo, si Maninay. Titignan yung sarili niya sa salamin. Si Maninay ninyo, Maninay. So, ayan guys, tignan na po natin. Ayan, kumukulo na guys, oh. Lagyan na natin ng kanyang ano, pampasarap. Bagoong. Tansyahin na lang po natin yung lalagay natin. Sakto lang, nagdagdag na lang tayo ng asin o kaya patis pag ano kulang. Naghalo-halo ko na po. Maghalo-halo lang din lang. Ayan, halo-halo ko na. So, ayan guys, lagay na rin po natin yung malunggay. Lagyan ko na po pala ng ano to, sikreto. <laughs> Alam niyo na yon. Sikreto ng nagluluto. Lagyan ko na. Durog. Lagyan natin ulit. Ayan. May marunong. Oops. Ayan guys, tapos na tayong magluto. Papakainin na natin si nanay. Ano, kakain ka na? Mamaya. Bibili kami ng niyog pala para dun sa merienda ang gagawin namin mamaya. So, tara, samahan niyo po kami. Yun guys, di tayo makakabili ng buko. Wala yung nagtitinda, umalis sila. Baka din ng niyog para dun sa gagawin namin merienda mamaya. Yan, yung palitaw ba yung? Oo, palitaw. Bumili kami dun. Lapit lang. Kainin ko na po pala si nanay. Nakaluto na rin ako. Kainin ko na siya. Bigyan na natin si nanay ng ano, pagkain niya para ka makakain na. Yarn. Enjoy your meal. Ay, meal. Enjoy your break. Ay, <laughs> lunch pala.
Tinangi ko.
Na.
Nata nga nagsao?
Ako. Raman naman, umayat lang. No napgad, wano niya. Stop.
Adaya madi.
<coughs> So, ayun guys. Binigyan ko ng pagkain si nanay. So, kain na rin ako. Kain muna ako, guys. So, ayan guys. Tapos na po kami kumain kanina. Tapos, nakapagpahinga na rin po ako. Ngayon po ay magma-mop po ako dito sa loob ng bahay. So, tara, samahan niyo po ako.
So, ayun guys, tapos na ako nag-mop dito. Ayun guys, kukunin ko na pala yung mga linabhan ko kanina. Bag kasi parating na ang ulan. Ayan. Yung bag na linabhan ko kanina. Lagay lang tayo ng tubig sa may kawali. Medyo madami. Tapos, papakuluan natin yan. Diyan natin lalagay yung ano, lulutuin natin merienda. Tawag po dun yata ay ano, palitaw po ata. Yun, palitaw, tama. Dapat po maraming tubig dapat. Tapos pakuluan po siya ng pakuluan. Pasensya na guys kung kawali yung ano, ginamit ko. Yun na lang gagamitin ko. Tapos, sindihan na po natin. Yan. Painitin po natin, pakuluan natin yan. Ang lakas ng ulan, naririnig niyo ba guys? Ang lakas ng ulan. Umuulan po dito sa amin. Hindi kita guys. Yan, umuulan. Lakas ng ulan guys, oh. So, ayan guys, naglagay na ako ng glutinous rice dito sa may, ano, stainless na lalagyanan. Lalagyan na lang po natin yan ng tubig. Isang mga 3/4 po. Tapos po, mix natin. Ito guys. Pwede na siyang ano, i-ano sa tubig. Ayan guys. Paluto na yung iba. Ayan guys, luto na ang aking palitaw. So, kain na. Wow. Ito na guys, maingay. Malakas yung ulan.